Magandang araw, mga kababayan. Narito ang pinakabagong update sa lagay ng panahon ngayong Sunday, February 16, 2025. Ayon sa PAGASA, tatlong weather systems pa rin ang nakakaapekto sa ating bansa. Una, yung shear line na magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan, particular sa bahagi ng extreme northern Luzon. Ang shear line ay ang banggaan ng mainit at malamig na hangin na nagdudulot ng mga kaulapan at pag-ulan. Pangalawa, ang easterlies. Ang hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko ay patuloy na magdadala ng mga pag-ulan, lalo na sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. At pangatlo ay ang Intertropical Convergence Zone, ITCZ. Ito ay ang salubungan ng hangin mula sa magkaibang hemispheres ng mundo. Makikita ang mga kaulapan sa katimugang bahagi ng Mindanao, kaya asahan ang maulap na panahon sa Zamboanga Peninsula, BARMM, Soccsksargen at Davao Region. Ayon sa pinakahuling datos ng PAGASA, wala tayong binabantayang low pressure area o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, PAR. Bahagyang humina ang amihan, kaya ngayong araw, asahan ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng bansa, lalo na sa kanlurang bahagi, kabilang ang Bataan. Lagay ng panahon ngayon sa Luzon: mataas ang tiyansa ng pag-ulan sa Batanes at Babuyan Islands dahil sa shear line. Ang easterlies naman ang magdadala ng pag-ulan sa mainland Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, generally fair weather ang mararanasan, ngunit posible pa rin ang scattered rains and thunderstorms, lalo na sa hapon hanggang gabi. Sa Visayas at Mindanao, sa Palawan, generally fair weather din ang mararanasan ngayong araw. Sa malaking bahagi ng Visayas, generally fair weather din ang mararanasan, ngunit may posibilidad ng scattered rains and thunderstorms. Sa Mindanao, dulot ng ITCZ, mataas ang tyansa ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms, lalo na sa Zamboanga Peninsula, BARMM, Sultan Kudarat, South Cotabato at Davao Region. Mag-ingat sa posibleng flash floods at landslides sa mga apektadong lugar. At sa kalagayan ng karagatan, Dahil humina ang amihan, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng bansa. Ibig sabihin, ligtas ang paglalayag para sa maliliit na sasakyang pandagat. Gayunpaman, pinapayuhan pa rin ang lahat na mag-ingat dahil posible ang biglaang paglakas ng alon, lalo na kung may kasabay na thunderstorms. At iyan ang ating weather update para sa araw na ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel. I-click din ang notification bell para updated kayo sa susunod naming weather reports. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.